Hindi raw malayong bawiin ang prangkisa ng S M N I dahil sa mga nakitang paglabag ng network. Tanong naman ng mga kritiko, baka naman pina-power play lang ng Kamara ang network. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
May mga paglabag sa Republic Act one four two two o ang prangkisa ng Swara Sug Media Corporation na nasilip ang ilang mambabatas. Ang kumpanyang yan ang may hawak sa Sonshine Media Network International o S M N I. Revocation o pagbawi ng prangkisa ang parusa sa mga nakitang paglabag. Kaya ayon kay House Legislative Franchises Committee Vice Chairperson Johnny Pimentel, mukhang dito patungo ang kanilang committee report.
This inquiry, or for that matter, Congress has the power to contempt.
Unang nilabag ay ang Section four, nakasaad dito na hindi dapat hayaan ng franchise holder na magamit ang kanilang mga pasilidad sa pag-iere ng mga indecent language o pagkakalat ng deliberately false information o willful misrepresentation. Sa mga nakaraang pagdinig, naungkat nga ang komentaryo ng S M N I host na si Eric Celiz tungkol sa umano'y one point eight billion pesos na travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Nakuha niya raw yan sa isang source sa Senado na ayaw niyang pangalanan. Dahilan kaya siya kinontempt kahapon. Pati kapwa niya S M N I host na si Lorraine Badoy kinontempt din dahil naman sa pagsisinungaling tungkol sa advertisers ng S M N I. Ikalawang nasilip na paglabag ng Swara Sug Media Corporation ay ang nasa Section ten o ang pagpapalit ng may-ari ng hindi ipinaalam sa Kongreso.
Nakalagay po dito, failure to report to Congress such change of ownership shall render the franchise ipso facto revoked. Meaning, automatic ho na i-revoke na yon. Ah, hindi lang po nasilip ng Kongreso, but this falls within ah, sa violation na po nila.
Isa pang nilabag umano ang Section eleven ng prangkisa na minamandato na dapat i-offer ng kumpanya ang at least thirty percent ng kanilang outstanding stock. Nito lang twenty nineteen nang i-renew ang prangkisa ng nabanggit na korporasyon. At kung tutuusin, ang tatlong paglabag nila sa prangkisa ay sapat na para automatic na bawiin ang kanilang prangkisa. Pero hindi raw ito gagawin ng Kamara.
Binibigyan na nga natin sila ng tsansa, no? Ah, dito nakasaad dun sa prangkisa ipso facto revoke, but para to i, i- ah, to be fair, no? Ah, sa S M N I, will go to the proper process.
Sinagot din ni Pimentel ang mga kritikong nagsasabing baka pina-power play ng Kamara ang S M N I.
Hindi po, ang pinoprotektahan po natin dito ang publiko. Nakikita po natin, hindi na po tama ang ginagawa ng S M N I. Ah, ang dami na ho pong mga ikangang mga akusasyon na hindi naman totoo.
Kahapon, inaprubahan na rin ng komite ang resolusyon na inuudyok ang National Telecommunications Commission o N T C na suspendihin ang operations ng S M N I. Ipagpapatuloy naman ang pagdinig sa susunod na Lunes, December eleven. Sinubukan namin kunin ang panig ng S M N I pero wala pa silang sagot. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.